Kahit na yung obispo namin dyan, pati yung mga ano sa Roman Catholic, sabi rin na, oh, bakit isa kang pare tapos bakit ka nag-INC? Sabi ko naman, gusto ko malaman kung ano talaga ang INC, bakit kitang mga pare, parang tinutuya-tuya natin ang INC. Marami pa nga akong pamangkin din doon na inaano eh. Sabi ko, anak, kailangan suriin lang muna, una-una suriin lang ninyo ang aral ng INC. Mayroon akong pare ngayon na inaanuhan din yung dati ko kasamang pare. Ko, mag-ano ka, suriin mo talaga ang INC. Huwag mong sayangin ang panahon. Sabi ko, alam mo, pareho na tayong mga may edad na. Kailangan din alamin mo talaga yung aral ng INC.
Yun, nakita ko ito, mga kapatid, kaya ni-research ko talaga. At nauna nating sinagot ito, nakita natin na sa certificate, batay sa news ng INC, buking sila. Pinakilala namang pari ng Epiphany of the Lord Parish sa itong si Mr. Florito Martinez. Pero nagsalita na ang simbahan. Nilinaw nito na ang Epiphany of the Lord Parish ay walang Florito Martinez na naging Roman Catholic.
Kahit nga yung obispo namin dyan, pati yung mga ano sa Roman Catholic, sabi rin na, oh, bakit isa kang pare tapos bakit ka nag-INC?
O, obispo ng Roman Catholic at Catholic Church, bakit daw pari siya, naging INC siya? Pero ang pinakita niya na picture doon sa news ay lay minister. Buking tuloy ang propaganda ng Iglesia ni Manalo. Tatalakayin natin ito. Una, di po natin layunin saktan ang damdamin ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya. Pero sa mga propaganda at mga pag-chop-chop nila sa mga aklat at pagbabago, hindi nagkamali, minamali talaga na atin ang ipinakita dito, mga kapatid. No? Para lang makatangay ng mga inosente. Kaya kailangan talaga sa bawat pamilya na palaliman natin, doc and altum, ang ating pananampalataya. At lalo na isabuhay natin ang ating pananampalataya. Nagsiliparan ngayon ang fake news, pero matagal na din na kumakalat ang mga pirated na sikta.
At napansin niyo ba na pawang Katoliko lang ang pinagtutulungan nila? Ngayon, ikinakalat nitong INC ang news kaugnay ni Mr. Florito Martinez na sabi niya, paring Katoliko daw siya. Ito ang news.
Sa isinagawang Evangelical Mission sa iba't ibang lokal sa Metro Manila. Sa lokal ng Camarin Distrito ng Caloocan North, kabilang sa mga dumalo at nag-anyaya ng mga panauhin ang isang dating paring Katoliko.
Oh, dating paring Katoliko daw. Pero buking sila sa ipinakita nila na certificate. Bakit? Ito sana di na lang nila ipinakita, mga kapatid. Una, ang may lagda, Archbishop President daw. Meron bang Archbishop President? Head Archbishop and President. Pagkatapos, Most Reverend Father Roberto B. Cavan. O, dito pa lang. Pero sa baba, sa itaas na bahagi, makita ninyo, abay, pare umano ito, batay sa certificate na ipinakita sa Dr. Jose Rizal, ha? Ulitin natin, Dr. Jose Rizal. O, tingnan niyo ang sa itaas, mga kapatid. Ha? Isang sikta na naitatag diyan sa Agusan. Rizal Church of Repentance and Holiness Incorporated na may SEC number, SEC registration niya, CN 2010 26. Oh. Yan ang makita ninyo, hindi siya Roman Catholic. Batay sa ipinakita at itong head Archbishop and President, hindi din ito Roman Catholic. Yung Most Reverend Father Roberto. Ah? Yan. Nakita niyo ba? Pero pinakilala ng INC dito na parish priest daw saan?
14 na taong naging pari at nagsilbing parish priest ng Epiphany of the Lord Parish sa
Oh, parish priest daw sa Epiphany,
Camarin, Caloocan City.
Oh, Caloocan City. Kaya naglabas ng opisyal na pahayag ang parokya ng Epiphany of the Lord Parish na walang Florito Martinez.
na naging pare ng Romano Katoliko. Oh, tuloy natin.
Florito Martinez. Mula sa angkan ng mga pari.
Mula daw sa mga angkan ng pari. Oh, sandali ah. Sandali. Ito. Sandali ah.
Sa lokal ng Camarin Distrito ng Caloocan North, kabilang sa mga dumalo at nag-anyaya ng mga panauhin ang isang dating paring Katoliko.
Oh, dating paring Katoliko, pero sa certificate na pinakita natin, mga kapatid, na nasa video nila, abay, isa palang pare ng sulpot na sikta diyan sa Agusan. SEC registration. Ah, yon. Hindi Roman Catholic na pare. May certificate siya. Pero hindi Roman Catholic. Tuloy natin.
14 na taong naging pari at nagsilbing parish priest ng Epiphany of the Lord Parish sa Camarin, Caloocan City.
O, see? Kaya nga, naglabas ng pahayag ang Epiphany of the Lord Parish, mga kapatid, na hindi totoo na may Florito Martinez na pari ng simbahang Katoliko Romano. Dahil binanggit niya kanina, pati na yung obispo ng Roman Catholic. Okay, tuloy natin.
Si Florito Martinez. Mula sa angkan ng mga pari, mahigit isang dekada rin siyang naging aktibo sa kanyang pangangaral sa kanilang simbahan.
Yung aking lolo, obispo yun eh, sa Mindanao.
Oh, obispo, hindi sa Roman Catholic yung lolo mo. Sa grupo pala, batay sa certificate na ipinakita, ito palang grupong ito, ito palang sikta. So therefore, sulpot din. Ano na sikta? Rizal Church of Repentance and Holiness Incorporated. O, see? Dito pa lang, booking na sila. Tuloy natin.
Tapos ako kinuha niya,
O, ayan. Sa Mindanao, kaya sa Agusan. O, kaya tiningnan ko itong picture nito dahil halos lahat ng mga obispo dito sa Mindanao kilala natin. Yeah? Oh, pero yung pinakita niya dito, di natin kilala na obispo ng Simbahang Katoliko. Pero ang claim niya, Roman Catholic. Okay, tuloy natin.
inakay bilang apo dahil ako na yung kahuli-hulihan, wala na talaga ano, sa angkan namin, wala na, ako lang. Tapos pinasok ako doon sa Davao, Sa seminaryo. Tapos 2010 ako na ordinahan bilang
So, anong seminaryo sa Davao? Alam natin kung ano na seminaryo Katoliko sa Davao. Posible na meron din silang seminary. Itong Rizal Church Repentance and Holiness Incorporated. Tuloy natin.
pare.
July 21 nitong nakaraang taon, iniwan niya ang pagkapari at nagpasyang magsuri sa Iglesia ni Cristo. Unang nakapukaw ng kanyang interes ang mga pag-awit sa panahon ng mga pagsamba ng Iglesia ni Cristo at ang pagbabasa ng Pasugo God's Message Magazine.
May mga kapagsamba ng mga kabataan. Parang nagugustuhan ko yung ano, sabi ko, ang ganda naman ng ano na yan. Tapos nakikinig ako habang gumagawa
Pero di ko sure bakit nakasuot siya dito ng lay minister na simbahang Katoliko. No? Iwan ko kung galing sa sikta na Rizal Church Repentance and Holiness Incorporated, naging lay minister ba talaga ito ng simbahang Katoliko? At meron ding kumalat sa social media na nagiging kaanib din ni Eliseo Soriano daw. Tuloy natin.
kami, pinapakinggan ko yung mga aral sa mga kabataan. Ang ganda ng ano, sabi ko, gusto ko yan. Pinasya ko talaga sa sarili ko na subukan ko nga, ano, manghingi ako ng pasugo. Lumapit ako doon, si kay Ka Vladi, sinabi ko, te, pwede bang makahingi ng ano, ng pasugo? Tiningnan niya ako, sabi ko, oo, te, isa nga ako pare, te, pero ano,
Oh, isang pare siya umano.
gusto ko yung pasugo, malalaman ko yung kung ano ba talaga. Tapos doon na, pag uwi ko sa bahay, binasa-basa ko yung ano, ay, ganito pala ang ano.
Oh, so, imagine pare siya. Pagkatapos sabi niya, pag uwi ko sa bahay, eh, dapat kung pare siya ng simbahang Katoliko, Romano Katoliko, doon siya uuwi sa rektore na tinatawag, na kilala ng karamihang kumbinto, rektore, di mo ba? Eh, bakit sa bahay? Booking na dito. Tuloy natin mga kapatid.
Tapos, nagpasya na ako na, te, pwede ba ako makapakinig? Doon ko na ano, na, ang ganda pala ng mga aral doon.
So, magaling talaga sila gumawa ng propaganda, no? Ayun. Pinasuot nila ng abito, lalo na nasa Lenten season tayo, ang istula din niya ay violet, no? Sa Lenten season talaga. Pero sana di na lang nila ipinakita yung certificate dahil mas lalong nabubuking ang kanilang propaganda. Tuloy natin.
Doon ko na nagka-interest ko. Hindi na ako nagsamba-samba doon. Pag misa, hindi na ako nagmimisa.
Hindi na umano siya nagmimisa. Oh. So, hindi na siya nagsasamba.
Hindi naging madali para kay Florito ang pagsusuri sa wastong paraan ng paglilingkod sa Diyos dahil iba't ibang pag-uusig ang kanyang naranasan mula na rin sa mga dating nakasama niya sa simbahan.
Kahit na yung obispo namin dyan, pati yung mga
Oh, so, napansin niyo? Hindi niya pinangalanan yung obispo, di ba? Dahil buking talaga siya. Oh. So, pati na obispo diyan, mga pare daw.
ano sa Roman Catholic,
Oh, Roman Catholic talaga ang kanyang binanggit. Roman Catholic, pero sa certificate, abay, batay dito sa may lagda ng isang Most Reverend Father na Archbishop daw, pagkatapos Most Reverend Father, pagkatapos Archbishop and President, dito pa lang gulat na kayo mga kapatid, di ba? Sa hierarchy na yan. At kahit pa na di malinaw ang certificate dito, basta may ipinakita, pero kung isumiin natin, abay, isa palang grupo ng siktang tatag at nakabase sa Surigao. Okay, tuloy natin.
sabi rin na, oh, bakit isa kang pare tapos bakit ka nag
Oh, yan. Nakita niya? Yung obispo daw at mga pare, sabi, bakit isa kang pare at umanib ka sa, nagsusuri ka sa INC? Pero napansin niyo ba, pinakita na naman niya dito, lay minister. Oh, lay minister. May pare ba na lay minister? Ha? Oh. Siguro, ang daling maniwala dito mga kapatid, ha? Ang mga miyembro nila. Oh. Pero, sa ipinakitang ito, lay minister, iwan ko kung nagiging lay minister ba talaga ito ng Simbahang Katoliko. Ha? Ba't naging lay minister siya kung pare siya sa Rizal Church Repentance and Holiness Incorporated? Okay, tuloy natin.
INC? Sabi ko naman, gusto ko malaman kung ano talaga ang INC, bakit kitang mga pare, parang tinutuya-tuya natin yung INC.
Tinuya-tuya daw umano ng mga pare ang INC. Kung makita ninyo ang programa mga kapatid ng INC, di ba? Grabe ang kanilang banat sa Simbahang Katoliko. Oh, sabi ni Kristiyanong manunulat, pwede ba dito magtanong? Pwede, pwede ka makapasok sa Zoom natin mamaya. Oh.
Sabi dito ni Kane Apuli, bakit po kayo natutuwa, Mr. Wendell? Gandang gabi po. Oh. Una, natutuwa lang tayo dahil ang propaganda ng INC palpak. Imagine, nagpakilala ito na pare, isang pare daw at parish priest sa Epiphany of the Lord Parish. Ngunit, nilinaw ng simbahan, walang Florito Martinez na pare ng simbahang Katoliko. Palpak na. Sa news nila, yun talaga ang pinakilala, no? At nagpakilala din siya na pare siya. Pagkatapos, sa kanyang pagpakilala na pare, ang pinakita, asan yon? Ay, oh, ito, lay minister. Lay minister. Ha? Kaya, palpak na naman. Tuloy natin.
Malaman kung ano talaga ang INC, bakit kitang mga pari, parang tinutuya-tuya natin yung INC. Kaya gusto ko malaman kung ano talaga ang aral ng INC.
Sa kabila ng mga pagsubok, aktibo sa proseso ng pag-anib sa iglesia si Florito. Kasabay nito, ipinag-aanyaya na rin niya ang mga aral ng Diyos na kanyang tinanggap.
Marami pa nga akong pamangkin din doon na inaano eh. Sabi ko, anak, kailangan suriin lang una-una suriin lang ninyo ang aral ng INC.
Bagaman umaanib pa lamang, subalit kabilang na si Florito sa mga maalam na ipinag-anyaya ang isinagawang Evangelical Mission sa lokal ng Camarin, Distrito Eklesiastiko ng Caloocan North.
At galing talaga sa
Yan, mga kapatid, no? Sa social media, grabe na, inaani sila ng iba't ibang komento dito. Pakita natin ha, yung komento ng iba't iba at meron ding mga INC din na nag-comment na sabi nila, ito na, sabi nila, iyak na si Talibong. Oh, eh paano ako iiyak kung napalpak yung propaganda ninyo? Ha? Eh, eto, sino na nakakahiya diyan? Sandali ha. Daming mga pakita natin. Okay, daming mga nagkukomento dito. Inulan talaga ng iba't ibang komento. Ang Sandali. Hanapin natin na yung iba't ibang mga komento kaugnay sa ito. Pakita natin yung iba't ibang komento sa social media kaugnay sa sandali, pakita natin yung mga komento dito sa social media. Oo. Okay. Una, ito kasi oh, makita ninyo ang nakapost diyan na paglilinaw ng Epiphany Parish. So may mga iba't ibang komento dito. Oh, eto. Oh, sa Maoto lang. Ang daming mga komento dito. Oh. So, yon, meron pa. Meron pang ito. Kumakalat na talaga ito sa social media. Oh. So, yan. Umaani ng iba't ibang komento talaga. Ay, sandali. Di pala na kita dito. Yung, oh, pakita natin. Oh, yan. Ito ang komento. Iba't ibang komento sa social media kaugnay sa, oh, ito pa. Kita ninyo ang certificate, oh. So, kumakalat din ang certificate nila, no? So, yun sa social media. No? At ilang mga pari, pati exorcist ng Diocese of Baguio, nagpost na din kaugnay dito. So, yun mga kapatid, no? Ingat sa fake news. Maliban sa fake news, ang daming fake na sekta at dami din ang matangay pag inosente ka talaga sa tunay na pananampalataya. So, yun lang, no? Pasok tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito. Sa magtanong, pwede kayong makapasok sa Zoom.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.